Aakyat din kami ngayon dito sa ano. <laughs>
Isa pa! Hoy!
Ah, dito, dali, sama kayo. Isa pa, sama kayo, dali.
Ayun na, nabibiti! Tara, isa pa!
Ah, dali, sama kayo.
Lalo na to si Tita Jean, mataba.
<laughs> Kaya naman ka sa mataba.
Body shamer.
Oo.
Body shame, body.
Oh, dito kami namasyal sa ano, General Trias People's Park kasi libre dito.
Kung may maarkilang bike mo, pwede ka mag-bike trail yun, oh, pag ganun doon.
Libreng mamasyal.
Baka may maarkila dyan mamaya.
Wala, ah, sorry be. Walang entrance fee.
Nadumihan!
Okay lang yan.
Kaya yung roller skate mo, te?
Eco-friendly.
Hindi talaga yun, Barbie naman kasi yung binili Barbie girl.
Mag-e-enjoy ang lahat ng mga bata pag dito kayo namasyal. Oh, ganyan kaganda dito.
Barbie lang. Hindi ko na kaya.
Yan.
Ayun, may palaruan pa ata doon iba. O, yun ang may siso pa rin, oh.
Oh. Marami mga palaruan dito.
Ayun, oh, mamaya doon, medyo mainit pa eh. Mamaya tayo doon, oh.
Mainit pa mamaya. Pag hindi na mainit, punta kayo dun sa mga siso.
Ayun, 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 may palaruan pa rin, oh.
Ang ganda dito. Libre lang, walang entrance.
Malunggay.
Libre talaga.
Palok!
Ayan, tara na.
Ah! Masapalok na tatay.
Napaka-OA mo, bibe. Ayan. <laughs> Yan, dito kami ngayon. Oh my God! Napaka-OA!
Tito!
Tito, kukulot lalo buhok ni Bibe. Ayan, ganyan dito kaganda.
Hindi na ako titingin sa baba. Tito, atay! Mommy! Tito! Ah! Ayoko dito!
Kaya naman kapit eh. <laughs> Ayan.
Hindi naman nakakatakot eh.
Dali. Ayan. Ayan, ganyan kaganda dito. Ang lamig. Ang lamig pati, ang daming puno. Ay! Bilis, baby! Bilis! <laughs> Grabe, ang ganda dito. <laughs> Ayan, ganyan dito kaganda. Ayan, na-search lang namin to sa Facebook.
Ano pa kayo mga ginagawa? Meron pa mga...
Sige, tatalon
Okay.
Parang ginagawa lang, oh.
pa.
Ayan, lagot.
Parang ginagawa.
Dali, lakad!
Ah!
Lakad, baby, hawak kayo dito, ate. <laughs> Ayaw ni Martel maghawak.
Liwit, oh.
Oh. <laughs> Ang ganda ng kanilang pahanging bridge.
Ah! Ah!
Ah.
Oh, Chicken people.
Dali, pe! <laughs> Ganyan dito kaganda. Yan, palibre dito ni Mayor. Mayor ng General Trias. <laughs> Hawak na kayo dito, dali. Hawak. Hawak, hawak, hawak. Ayan, natapos din ang aming <laughs> experience sa ano, nature walk. Elevated nature walk daw. Ayan.